Wala, ayun na. Parang naano ko sa sarili ko. Parang naiinis, naiinip. Dahil yung dati kong ginagawa, hindi ko na magawa. Ernesto Beley po, taga-Tanza. Na stroke 3 years ago na. Ay, mahirap yun, lalo na sa umpisa. Kasi hindi ako makalakad talaga eh. Hinahatid ako ng anak ko sa banyo, nagdadiaper. Hirap, hindi ako makabangon ng walang hahawakan. Malaking pagbabago yung naramdaman ko. Marami akong mga ginagawa sa bahay na hindi ko na nagagawa. Tulad ng yung nagre-repair ng mga wall, nagpipintura. Na-amaze ako, nakita ko yung pupunta na bahay, malaki. <clears throat> Tapos nakita ko yung pagpasok, <clears throat> yung mga tungkod, saklay, wheelchair. Ay sabi ko, totoo pala yung sinasabi nila na kung ano ang kailangan mo, maibibigay sa iyo dito. Ay naramdaman ko no, ay sabi ko makakalakad na ako na maayos din pagka kinakabitan ito. Nakakakbang na ako ng maganda, medyo diretso na. Malaki maitutulong nito sa paglakad-lakad ko. Ako po nagpapasalamat sa AKAY ni Sol Party List. Sa biyaya, kung ba may tuturo natin biyaya na natanggap ko, malaking malaking tulong po ito sa akin.